Ayun oh, so ayos na ulit yung ating makina mga bossing sa wakas. After three days na stop operation, ayan oh, gumagana na ulit. Medyo naaabala kami mga boss, tengga yung aming mga makina. Ito ang nangyari, naatake kami ng mabait. Nginatngat yung wiring ng aming mini lathe machine. Buti na lang, mayroon tayong kaparehong machine. Nagpa-rescue tayo kay Lulu Bear. Shoutout sa'yo, Lulu Bear, na nagpahiram, no, ng picture ng wiring dahil nga parehas kami ng machine. Maraming salamat, boss, dahil okay na ulit yung aming machine. At may dumating dito, Nmax V two, mga bossing, ayan, no, nanggigitata. Pati panggilid, halatang nabaha. Natuyuan ng langis ilang beses na to, sigurado. Napakaitim ng makina, mga boss. Ayan, no, kayod na kayod yung kanyang block. Pati yung piston, syempre. Punit na punit. Kailangan pang pukpukin para lang matanggal yung piston sa block. Ayan, no, kayod na kayod mga boss. Nanikit. Napakaitim. Nagmamantsa sa kamay mga bossing. Sobrang itim. Ayan, no, parang nalubog sa uling itong motor na ito. Nmax V two mga bossing. Ayan, no, dumikit na yung kanya rocker arm pin. Hindi na halos mabunot. So gastos ito. Ayan, no, yung kanyang cylinder head. Tingnan nyo naman mga boss kung gaano kaitim. Talagang nanggigitata, nagmamantsa sa kamay. Sobrang itim. Pero ito naman po ay papuputiin namin mamaya. Ano? Lilinisin ito bago buuin. At ito na nga, yung kalahati ng crankcase. Ayan o. Galing sa sobrang itim, ayan, napaputi ng ganyan. No? So shout out kay Ben at saka kay Carl na naglilinis nito. Napakalupit ng linis oh, mga boss. Hindi man one hundred percent perfect, pero yan po ay pinagmamalaki namin dito sa aming shop. Dahil yan po yung aming nilalaban dito, yung malinis na trabaho. Ito yung sigunyal, nakasurvive naman. Linis lang, tapos langis, okay pa naman yung kanyang sigunyal. Medyo may konting ganit lang sa ikot ng connecting rod, pero tingin ko naman ay okay pa. Ayan, oh, ganyan siya kanina kaitim na napunta sa ganito kalinis. Ayan, oh, napakalupit, di ba? At buo na nga yung mga crankshell mga boss, napagdikit na, nandyan na yung sigunyal. Ayan, oh. Kagaya nga ng aking sinabi, hindi yan one hundred percent sobrang linis. Pero yan po ay pinagmamalaki namin, yung ganyang klaseng linis. Dahil yan po ay pinapangako namin sa customer na pag-andar ng motor, one hundred percent parang bago kapag ka-in-overhaul dito sa aming shop. Ganyan lang naman yung produktong mga nanggagaling dito sa aming munting shop mga boss. At eto pa, yung ibang mga nagpagawa kanina. Kahit napakalakas ng ulan, bumabagyo, ayan, nagpupuntahan pa rin sila. So maraming maraming salamat po mga boss. Rekta O T nga pala to. Inabot na ng gabi. Ride safe po and God bless mga boss. Bukas po ulit.